Hi, mga lola. Ako'y mamumulot ng kung ano ang mapupulot ko dito sa palengke. Tara! Anong tawag nito? Ito ay lemon. Pwede ito sa kilikili at kilikili. <laughs> Para pampabango ng kilikili at kutis. Ang dami oh! Mga, mga hindi na pwedeng ibenta. Pwede ko kaya itong kunin? Ang dami nito. Ito daw, gagawin daw ito. Hihiwain mo. Tapos pag napiga mo, pwede dito sa kutis, pampakinis, at pwede rin sa mukha. O, tingnan mo mukha ko. Wow! Pwede rin dito. At dito. O, tingnan mo, flawless. Dahil dito pwede. <laughs> O, halika na. Kuha tayo ha. Pulot lang to kasi hindi na pwedeng ibenta. O, anin ko ka na kaya to? Sayang naman. Sa panahon ngayon eh, kailangan natin to. Kayo, gusto niyo na to?
Ha?
Kuha!
No need na, no need.
Ay, sige, kuha! Bili kayo.
Pabili, pabili ako ng ano, Bing, sigarilyo.
Oh, kamaingay dyan. Mm. Oh, yan.
Ano, ito oh.
Tapos, ano mo? Continue. Ito. Asa na?
Na-shoot siya.
Oh, ito na dyan. <laughs>
Wala na yung kape.
Asa na yung kape?
Tinapon ko na.
Ba't mo tinapon?
Nagsinot, binigla mo lang sinot yung ano eh.
Eto, gawin mo na lang itong kape. Pwede rin ito.
Mm.
Hahaluan mo ng kape. Tapos pipigaan mo.
Hindi kape.
Ah, ano?
Tsaa.
At saka, pwede rin kape. Tapos,
Paano naging kape? Ilimon yan. <laughs>
lemon juice. Tapos, ito akin na to kasi sayang to.
Mm.
Napupulot lang natin to dito kasi hindi na nila ito ibinebenta ko pwede kasi ano na to eh.
Oh, mahal yan, mahal. Mm.
Oh, kung sa, kung sa matanda, kulubot.
Pwede to, madam, ano.
Text.
three fifty.
Ang kilo? Bakit ang mahal? Pwede ba singkwenta na lang? Bakit hindi pwede? Eh, singkwenta lang pera ko eh.
Di pwede.
Ito kasi, ang avocado na masarap dahil pampaganda rin ito ng kutis. Ang laki ng vitamin nito. Itong avocado. Itong orange naman na to, pwede ba piso? Hindi daw pwedeng piso.
thirty.
thirty-five isa? Paano yan? Wala akong thirty-five. Meron ko sampung piso. sampung piso na lang.
Di pwede.
Tapos ito, twenty. twenty, sampung piso, thirty, pero hindi. Ayaw pumayag ng, magkano to?
three fifty.
Kano? Isang piraso?
Per kilo yan, sandaan isang piraso.
Sandaan isang piraso?
Oo.
Wow! Sandaan isang piraso. Ano muna tayo?
Go.
Ito mga kalolas, ito lang nakuha kong libre kasi napulot ko lang, hindi na pwedeng ibenta. Kaya lang ito, ito lang nakuha kong mura kasi ang mahal din nito. Pwede ba mga twenty pesos? Abay, masarap ito sa umagang almusal. Maganda ito sa katawan. Di nyo ba alam? Kaya ito lang nakuha kong twenty pesos. Tawad pang katakot-takot dahil ano daw to? fifty pesos. Tinawaran ko ng twenty. Okay na ba yan? Sa umaga, masarap itong almusal. Sa umaga ha, sa umaga. Ito naman, pwede itong libre na to at napulot ko to. <laughs> Saan ka pa? Hindi na pwedeng ibenta nila doon. Kaya andoon lang ito sa tabi. Pinulot ko. Pwede ito sa kilig. <laughs> Dito. At sa balat. O, di ba? Saan ka pa? Tago ko muna to, ha. Hmm.
And go.
Hello mga kalolas, i-like, i-share ang aking video at support. Yun lang po. Maraming maraming salamat.